Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Elective sa fact-checking, iaalok ng isang university sa susunod na school year. Babae, hinold up ng rider na binook niya sa isang online hailing app. Bagong submersible na magtutungo sa Titanic wreckage ipinagawa ng isang bilyonaryo. one hundred-year-old World War Two veteran ikakasal sa kanyang ninety-six anyos na fiancé. At netizens napuna ang pagiging absent ni Catriona Gray sa nagdaang birthday party ni Sam Milby. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, that's a fact. Sa panahon ngayon na marami ang naluloko sa mga mapanlinlang na impormasyon sa social media, alam nyo bang may panibagong solusyon dyan ang isang university sa Maynila? Sa susunod kasi na school year, mag-aalok na sila ng fact-checking elective para sa kanilang journalism freshman students. Ang mga dapat asahan sa makabagong subject na ito, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Fact check! Isa sa mga salitang bukang bibig ng Gen Zs, lalo na sa panahon ngayon na simbilis ng internet ang paglaganap ng fake news. Kaya naman tawag pansin ngayon ang plano ng University of Santo Tomas na mag-alok ng elective subject sa digital literacy, fact-checking and verification para sa susunod na academic year. Tatalakayin dito ang epekto ng misinformation at disinformation sa iba't ibang disiplina. Susuriin din dito ang accuracy at reliability ng mga impormasyon, kabilang na ang pagsasanay sa mga estudyante na salain ang mga nakikita nila online. Tuturuan din sila sa paglikha ng content na sumailalim sa fact-checking. Ayon kay Journalism Coordinator Assistant Professor Felipe Salvosa the Second, ang paglunsad ng elective na ito ay isang pagtugon sa panawagan ni Pope Francis na tuldukan ang misinformation sa pamamagitan ng mahusay na paggamit ng mga digital tools tulad na lang ng artificial intelligence. Sa ngayon, iaalok muna ang naturang subject sa mga freshman students ng journalism at legal management programs at ang expansion nito ay nakadepende sa magiging demand dito sa mga susunod na termino.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, hinold up ako. Ganito sinimula ng isang netizen ang kanyang post nang ikwento ang naging karanasan habang papunta sa kanyang trabaho sakay ng isang motor na kanyang binook sa isang online hailing app. Matapos idetalye ang pangyayari, pinaalalahanan ng dalaga ang mga kapwa niya commuter na madalas ganito ang napipiling paraan ng transportasyon at nanawagan sa mga motorista na maging patas sa kanilang mga pasahero. Ang buong kwento ng nakababahalang karanasan na ito, pakinggan sa report ni Rose Babiera.
Para itaas ang kamalayan ng mga kapwa niya commuters. Iyan daw ang nakapanghikayat sa isang dalaga na ibahagi ang katakot-takot niyang karanasan sa isang motor habang papunta siya sa trabaho. Ayon kay Ann Comia, katulad ng marami, ang pagmamotor ang isa sa mga pangunahing transportasyon niya sa pagpasok sa trabaho. Kung minsan, hinahatid siya ng kanyang kasintahan na nagmamaneho rin ng motor. Ngunit madalas, nagbubook lamang siya sa mga online hailing app. Tiwala naman daw siya rito dahil bukod sa may record ang transaksyon, nakaregister din ang profile ng mga rider. Gayunpaman, tunay nga na ang pag-iingat ay walang lusot sa mga taong may masamang loob. Isang gabi nang papunta ng trabaho si Ann, nagbook siya ng motor online sa Quezon City. Nang makabook, maya-maya lang ay isang rider ang lumapit sa kanya. Kahit pa walang marka ang helmet nito at hindi naka-uniforme, tiwala si Ann dahil aniya, tinawag siya nito sa pangalan na nakarehistro sa kanyang account sa app na iyon. Hindi raw siya nagduda nung una. Pero inamin ng dalaga na hindi siya komportable sa paraan ng pagmamaneho ng rider. Hanggang sa halip na lumiko sila sa isang kalye papasok sa Taguig kung saan nakapin ang kanyang drop-off location, ay dumiretso raw ang rider. Dito na rin nagsimulang bumilis ang takbo nito. Nabalot na ng takot si Ann at nag-request na ibaba na lang siya pero patuloy lang ito sa pagmamaneho at sa ilang saglit lang, sapilitan na raw nitong hinihingi ang bag at pera ng dalaga. Sa kwento ng biktima, wala raw siyang nagawa, kaya ibinigay niya agad ang bag laman ang mga importanteng I D, cash na nagkakahalaga ng apat na libo at iba pang mga gamit sa trabaho. Gusto lamang daw niyang makababa at ang kanyang kaligtasan ang tanging tumatakbo sa isip nung mga panahong iyon. Sa ngayon, inireport na ni Ann ang insidente sa pulisya at sa kanyang viral post, nanawagan ito sa mga kapwa niya commuter, lalo na sa mga empleyado at kababaihan na patuloy na mag-ingat. Hiling niya, sana raw ay maging patas ang mga ito dahil pare-pareho lamang silang naghahanap buhay. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, another Titanic wreckage trip? Isang taon matapos ang kontrobersyal na pagkasawi ng limang tao dahil sa pagsabog ng Titanic submersible, muli na namang umiingay ang nasabing insidente. Isang bilyonaryo kasi ang naglaan ng nasa isang bilyong piso para magpagawa ng bagong submersible na muling sasakyan papunta sa Titanic wreckage. Ang buong detalye ay ihahatid ni Millie Borja.
Hindi naging hadlang at mukhang naging motibasyon pa ng isang bilyonaryong ito mula Ohio ang nangyaring insidente Hunyo noong nakaraang taon, kung saan sumabog ang Titan submersible sakay ang limang tao papunta sa Titanic wreckage. Ayon sa co-founder at chief executive officer ng Triton Submarines na si Patrick Lahey, isa sa mga kliyente nito ang tumawag sa kanya ilang araw matapos sumabog ang nasabing submersible. Nais daw umano nitong ipagawa kay Lahey ang isang bagong submersible para patunayan sa buong mundo na kaya itong mabuo ng kanyang kumpanya. Ang kliyenteng sinasabi ni Lahey ay ang bilyonaryo at real estate investor na si Larry Connor. Dahil dito, bumuo ang team ni Lahey ng two-man Triton four thousand Abyssal Explorer. At ayon sa website ng Triton Subs, ito ay nakadisenyo para sa professional application na kayang lumayag sa ilalim ng dagat sa lalim na four thousand meters. Samantalang ang Titanic wreckage ay nasa lalim lamang na three thousand eight hundred meters. Paglilinaw ni Connor, ang Triton ay mayroong mga materyales at teknolohiya na wala pa sa nagdaang limang taon. Ang kanyang desisyon na ulitin ang pagpunta sa ilalim ng dagat para mabisita ang makasaysayang wreckage ay upang patunayan sa mga tao na makapangyarihan ang karagatan, ligtas at magiging masaya umano ang nasabing paglalakbay kung gagawin ito sa tamang paraan. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, love knows no age. Yan ang pinatunayan ng engaged couple na ito mula sa Florida, U S A. Sa edad kasing one hundred, nakatakdang ikasal ang World War Two veteran na ito sa kanyang ninety-six-year-old fiancé. Ang love story ni na Harold at Jean panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Ikakasal na ang isang daang taong gulang na si Harold Terence, isang Air Force veteran sa kaniyang nobenta y sais anyos na fiancé na si Jean Swerlin. Nagserbisyo sa panahon ng World War Two si Terence, kung saan labing walong taon gulang pa lamang ito ay kinailangan niya ng magpa-enlist matapos bombahin ng Japan ang U S Navy base sa Pearl Harbor. Nabiyudo si Terence matapos pumanaw ang kaniyang misis noong twenty eighteen hanggang sa ipakilala siya ng kaniyang kaibigan kay Swerlin matapos ang ilang taon.
Nakatakda naman ang kasalan ng U S War veteran sa kanyang girlfriend sa June eight, dalawang araw matapos ang commemoration ng eightieth anniversary ng D-Day landing sa Normandy, France sa June six, kung saan isa siya sa mga pararangalan. Magpapalitan naman sila ng matamis na I do sa Carentan-le-Marais, ang lugar malapit sa mga beach kung saan nangyari ang makasaysayang Battle of Carentan noong nineteen forty-four. Sa huli, ayon kay Terence, naniniwala siya na ang sikreto sa kanilang mahabang buhay ay ang pagiging in love sa isa't isa. Ang kwentong ito, patunay lang na talaga nga namang walang pinipiling edad ang pag-ibig. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, kamakailan lang ipinagdiwang ng aktor na si Sam Milby ang kanyang fortieth birthday. At matapos maglabasan sa social media ang mga kuhang larawan mula sa kanyang party, may napuna ang netizens. Ito raw ay kung nasaan ang beauty queen na si Catriona Gray. Mga detalye tutukan sa showbiz report na ito. Maliban sa pagbati na puno ng tanong mula sa netizens ang lumabas na post noong nagdaang fortieth birthday party ng aktor na si Sam Milby, kung saan spotted sina Gerald Anderson, John Prats at Michael De Mesa sa mga kuhang larawan na ibinahagi ng Nice Print Photography. Ang kapansin-pansin kasi rito ay ang pagiging absent umano sa naturang selebrasyon ni Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Kaya diretsa ang pang-uusisa ng ilan, where is Kath? Sa ngayon ay wala pa namang pahayag tungkol dito si Sam. Magunita na noong Abril na ispatan pang sweet ang dalawa sa birthday celebration ni Cornerstone Entertainment President Erickson Raymundo. Pero early this month, di nakalusot sa mapanuring mata ng netizens na wala ng bakas sa I G ng dating beauty queen ang kanilang engagement photos ni Sam sa gitna ng mga haka-hakang tuluyan ng naghiwalay ang dalawa, habang nananatili pa rin naman ito sa Instagram account ni Sam. Kung matatandaan, last February kinumpirma ng kanilang management na may kinaharap na pagsubok sa kanilang relasyon ang engaged couple. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.